Adobo ala JapayuKing! So before anything else, before tayo magbulahan na masarap talaga ang niluluto ko, kakain muna ako ng cake. Kakauwi ko nga lang pala galing sa trabaho kaya pasensya na kung Hagarda Versosa pa ang fest ng lola nyo. Shout out to my new friend of mine, Miss Kylie Tapa. Isang Filipina na nakapangasawa ng Neparogene na dati kong kasama sa work. Shout out also to you, Kiran Tapa. Hello, Day! Kamusta na, Day? <laughs> Iba talaga ang ganda ng mga Pinay, ano? Dahil yung mga ibang lahi, mas gusto daw nilang mapangasawa ang Pinay. Piliin mo ang Filipino. Charot. <laughs> Huwag niyong piliin ang Pilipinas, basta piliin niyo lang ang Filipina at winner na winner kayo dyan. <laughs> Paano ba naman kasi, iba talaga tayo pag mag-alaga mga Pinay. Ay, kasali talaga ako sa mga Pinay. <laughs> Pero hindi talaga lahat ng mga Pinay kasing galing ko mag-helicopter. Ano yun? <laughs> So marami talaga akong gutom mga inday, promise. Super napagod akong today sa work. At sinabayan pa ng sobrang init na weather forecast. At kumain pa ako nitong tiramisu. Ay sayang, teka, dinilaan ko lang yung lalagyan. Sayang kasi yung sauce, masarap kasi. <laughs> Ay, good luck na lang talaga sa diabetes ko mga inday. So pagkatapos kong kumain ng dalawang cake lang naman, Diyos ko, maliit na bagay, napakakonti nga eh. <laughs> Maliligo muna ako bago magluto. Oh, so anong plano nyo? Panonoodin nyo ako? Susundan nyo ako hanggang sa ano? Sa C R? Maliligo? <laughs> At talagang sinundan nyo ako hanggang sa shower room, ano? <laughs> At pagkatapos kong mag-shower, ano ba yan? Parang binasang isda. <laughs> Ay, teka lang, hawakan ko lang. Baka may lumabas na ulo. <laughs> O, diba? Naka-warm bath yan. I feel so wet. Ano ba yan? Ano ba to? <laughs> Parang pokpok na hindi nabenta. <laughs> Ladies and gentlemen, your new Miss Universe! Uh, pack! <laughs> Feeling sexy ang pota. <laughs> Huwag niyo nang pansinin yung dibdib ko mga inday. Design niya ng bra ko. <laughs> Fua-fua. <laughs> So medyo nilabas ko na lahat ng mga gagamitin ko sa pagluluto. Dumaan kasi ako kanina sa supermarket bago ako umuwi. May mga ibang ingredients kasi na kulang. Kagaya niya, siya na lang talaga ang kulang sa buhay ko. <laughs> Nagbihis na nga pala ako mga inday dahil baka nasusuka na kayo sa itsura ko. Heto at nagbabalat na ako ng bawang para sa lulutuin kong adobo ala king. Ay, diretso na nga lang tayo sa pagluluto. Lahat naman siguro marunong maghiwa. Adobo lang naman itong lulutuin natin. Yun nga lang, my own version of adobo. So, naglalagay na ako ng extra virgin olive oil, my favorite oil. At igigisa ko na itong bawang na tinamad akong balatan. Hiniwa ko lang. Bahala na kayo dyan. <laughs> Nilagay ko na kahit hindi pa masyadong mainit ang mantika. Maraming klase ang pagluluto ng adobo. Adobo ang pinili kong recipe today para sa mga banyagang mahilig sa mga Pinay na maganda na kagaya natin. <laughs> Aminin nyo, mga Pilipinang nakapag-asawa ng ibang lahi, pinapatikim nyo talaga yung adobo natin. Galingan nyo ang pagluluto mga inday dahil hindi lang adobo ang nire-represent ninyo. Buong bansa yan, kaya dapat masarapan sila. <laughs> Teka, ano na nga ba itong ginagawa ko, mga chismosa? So medyo tinatamad pa nga akong mag-thaw nitong karne, kaya nilagay ko na kahit frozen pa. Manok nga pala yan. Tinakpan ko lang sandali para matunaw kaagad at bahala na. Nung medyo natunaw na siya, ay nilagay ko na rin itong balon-balonan. Hindi ko alam kung ano ito sa Nihongo, pero ang alam ko, balon-balonan ito sa Tagalog. Doon naman sa amin sa Bisaya, batikolon. In English, it's gizzard. Ah, walang basagan ng trip ha. Basta own recipe ko ito. Bahala kayo sa recipe nyo dyan. Actually, wala naman talaga akong planong mag-ano, magluto ng adobo. Ayoko nga sana talagang videohan kasi hello! Everyone knows how to cook adobo. Hello, we are Filipino. Kailangan ko pa bang ituro? Yan, hindi na siguro. Gusto ko lang talagang mag-post para i-shout out si Kylie. <laughs> Nag-request kasi, so okay. Sa lahat nga pala ng gustong magpa-shout out dyan, comment lang kayo mga inday at pupuntahan ko kayo para masigawan. <laughs> Charot. Hindi ba kayo nasigawan ng mga nanay nyo, ng mga bata pa kayo at gustong-gusto nyo talaga nagpapa-shoutout kayo sa social media? Charot. <laughs> Teka, hindi ko na naayos yung voice over ko. Ano na nga ba itong ginagawa ko? Ah, basta yun na yun. Naglagay na rin ako ng suka na Datu Puti. Dati nga pala akong nagtatrabaho doon sa Asia Yaosho, doon sa Kinshicho. Student visa holder pa lang ako noon, mga inday. Tapos, doon ko nga nakilala itong si Kiran Thapa, yung Neparuji na nakapangasawa ng Pinay. May sekreto akong sasabihin na huwag kayo maingay. Ako yung naging kabit. Charot! <laughs> Pero yun na nga, nung unang dumating ako dito sa Japan, yun talaga yung unang trabaho ko doon sa Asian store. Okay naman ang kitaan doon sa Asian store, maganda, man, maganda naman ang swelduhan doon. Pagkatapos ng trabaho ko, diretso na ako sa Shinjuku, pokpok sa gabi, charot. <laughs> So dito ko lang talaga na-experience sa Japan yung, ha, yung maging working student sa totoo lang. Hindi talaga ako naging working student sa Philippines kasi nga, provided talaga kami ni Mudra na everything. Masasabi ko talaga sa Philippines na isa ako sa mga maswerteng nakapag-aral kasi nga, hindi ko na-experience yung talagang kinulang ako sa tuition fee. Sa bagay, mura lang naman kasi ang tuition fee ko nung college ako, nasa six thousand lang per semester. Hindi rin naman kasi ako pumasok sa university na sobrang mahal. Yung pinili ko talagang university noon, yung malapit lang talaga sa bahay namin. Eh yung university naman na pinakamalapit sa bahay namin, yun yung pinakamura talaga. Tapos yung kinuha ko pang kurso, yung pinakamura, hindi ko na tiningnan yung pangalan ng kurso. Basta gusto ko yung mura lang yung kurso na kinuha ko. Right after graduate ng college, nag-ano muna ako, na na-absorb ako doon sa pinag-O J T-han ko doon sa Davao. Mga nagtrabaho lang ako ng mga six or seven months. I was twenty years old. Pagkatapos noon, nagpunta na ako ng Saudi Arabia. Akala ko nga hindi ako makakalusot kasi nga hindi pa ako twenty-one years old. Alam niyo ba na doon na ako sa Saudi Arabia nag twenty-one years old? First time ko talagang sumakay ng eroplano noon at first time ko ding Makalabas ng bansa. O, di ba? Lakasan lang talaga ng loob. I was twenty years old at talagang arisgadang arisgada akong mag-abroad while yung family ko, especially my mother, ayaw niya sana talaga na sa Saudi Arabia kasi that time it was twenty twenty-eight yata. Ah, twenty, two thousand eight. Ano ba yung twenty twenty-eight? Ang advance naman. Yun, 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 yun yung time na parang nagigera yata sa Middle East and maraming mga balita ng mga, yung mga domestic helper, mga inaabuso ng mga, ano, ng mga Arabo. Alam niyo naman yung mga image, yung images ng mga Ar- Saudi Arabia, no, yung mga Arabo sa Middle East, di ba? Ang pangit ng mga impressions natin sa kanila. Pero that time talaga, gustong-gusto ko talagang mag-abroad, kaya laban. At hindi naman ako nagsisi mga inday, dahil doon talaga sa Saudi, maraming nabaliw sa akin ng mga lalaki. <laughs> Charot. <laughs> Siyempre, ibang lahi yun, hindi Filipino. <laughs> So, ang trabaho ko nga pala sa Saudi noon ay service crew sa isang pinakasikat na fast food chain doon sa Saudi Arabia. Huwag na nating banggitin kung anong fast food chain yon. Basta, sikat siya na fast food chain sa Saudi Arabia. And doon talaga ako nagkaroon ng mga, ano yon, mga long-term relationship, mga, mga two days. <laughs> Ay, matagal na yon. <laughs> Charot. <laughs> Pero kidding aside, doon talaga ako nagkaroon ng mga iba't ibang lahi ng mga relationship. Alam nyo ba na iba magmahal ang mga Arabo? Possessive! Nakakasakal! Doon ko talaga naramdaman sa Saudi na babaeng babae akis! <laughs> But just like the other love story, nagtapos lang din ang lahat. Natapos lang din lahat ng mga kagagahan ko sa Saudi dahil hindi na ako nag-renew ng contract. Bali, nakadalawang kontrata lang pala ako doon sa Saudi. Mga ano lang, every contract is two years. If only I could turn back time. Char na lang talaga. Iba talaga yung ano eh, yung experience pag nasa twenties ka pa, ang daming discovery. Pero yung first time na nag-abroad ako mga inday, doon ko talaga na-realize na kung gaano nakakapagod mag-abroad. Sa totoo lang mga inday, mas pagod ako nung nasa Saudi ako kesa dito sa Japan. Kasi doon naman sa Saudi, eh, Diyos ko Lord, ang daming lalaki, talaga namang nakakapagod. <laughs> Talagang babaeng babae ang mga baklita doon mga inday. Huwag ka nga lang magpapahuli dahil nako. <laughs> Uso ang latigo sa Saudi Arabia mga inday. Pag nahuli kang namumukpok ka doon. <laughs> Uy, charot lang. <laughs> Hindi ako nagpabayad ha. Siyempre. <laughs> Ano ako, pokpok, magpapabayad? Libre yun, charot. <laughs> So, yun lang muna for now mga inday. Gusto ko lang talagang mag-post today dahil matagal na akong hindi nakakapag-post. And thank you so much again to all my new followers. Pakishare naman ang ano ko ng videos ko mga inday. Utang na loob. Puro na lang kayo ano, views, views, charot. <laughs> Comment sa mga gusto magpa-shoutout plus GCash na rin. Charot! <laughs> Sige na, yun lang. Babosh!